Darlene! Mag-usap tayo! Halika!
Nay Perlita?
Bitawan niyo nga ako!
Nay Perlita, anong ginagawa niyo ho?
Aray! Bitawan niyo sabi ako!
Teka lang ho, teka lang.
Huwag mo akong mananay-nanay, ha? Alam ko na kung anong ginawa mo sa anak ko.
Teka lang ho, Nay Perlita. Mag-i-explain ho ko. Pakinggan niyo lang ho ako.
Tinanggap kita sa bahay ko. Maganda ang pakikitungo ko sa'yo. Yun pala, gaganunin mo ang anak ko? Isa ka pa!
Ano nangyayari dito, ha? Perlita, bakit?
Isa ka pa, kayong mag-ina. Talaga bang guguluhin niyo na lang ang buhay namin parati?
Ah, Mama Josie, nakita niyo po ba si Nanay?
Ako, Marilyn, pasensya na ha. Eh kasi naikwento ko sa kanya yung ginawa ni Darlene sa'yo.
Mama Josie! Eh, teka, nasaan si Nanay ngayon?
Hoy, ikaw. Ayan ka na naman, ha? Nagsasalita ka na naman ng hindi mo alam ang sinasabi mo. Tsaka pwede ba? Huwag kang makialam sa away ng mga bata. Kung may kasalanan man tong si Darlene, hayaan mong ako ang magdisiplina sa kanya.
Hindi natatalaban ng disiplina yung anak mo. Dahil nagmana ang ugali niyan sa'yo pati sa lola niya.
Aba!
Kala ko pa naman, iba ka sa kanila. Yun pala, pareho ka lang nila na kasing sama. Sinayang mo pagmamalasakit ko sa'yo, pati pagiging matapat na kaibigan sa'yo ni Marilyn.
Hoy, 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 hoy! Anong ginagawa mo rito? At bakit kinukumpronta mo ang apo ko?
Lola, ako na hong...
Ha?
Lola, ako na hong bahala dito. Huwag na kayong makialam.
Anong hindi makialam? Hindi ko hahayaan ang babaeng ito na magsisigaw dito at gawing palengke itong resort ko. Ako punong-puno na ako sa'yo, Perlita, ha? Tandaan mo, huling tungtong mo na ito sa resort ko. Ayoko na makita ang pangit na pagbumukha mo rito. Kaladkarin ng babaeng yan! Tandaan niyo ang pagbumukha!
Aalis ako! Bitawan niyo ako!
Lola, huwag naman ho. Nay Perlita!
Ano ka ba, Darlene? Tumigil ka nga!
Ito na lang.
Inubos ng babaeng yan ang pasensya ko.
Hey, sige na, umalis na kayo, anak!
Nay! Nay! Ano ginagawa si nanay ko? Lumayo nga kayo!
Anak, masama ang pakiramdam ko. Para akong nahihilo na sumisikip ang dibdib ko.
Eh, tara, Nay! Kuya, patulong naman nanay ko! Sa pinakamalapit na ospital, ah!
Bakit niyo naman pinakaladkad si Nay Perlita? Kung totoo nga wala siyang kasalanan, ako pa ang may atraso sa kanya.
Magpasalamat ka at wala tayong alagang Doberman dito. Dahil kung meron, pinahabol ko sila at pinakagat.
Mabuti naman inamin mo na ikaw ang mali, Darlene. Ikaw naman kasi. Kung hindi mo sinaktan si Marilyn, hindi aabot sa ganito ang lahat.
Wala akong pakialam kay Marilyn dahil tinapos ko ng pagkakaibigan namin. Pero, ayoko naman na magbago yung tingin ni Nay Perlita sa akin. Kung, kung pwede niya lang pakinggan yung explanation ko, baka naman maintindihan niya kung bakit ko yung ginawa kay Marilyn.
No. Hindi ka na makikipag-usap sa mag-inang unggoy na yon. Bawal na.
Tama ang lola mo. Tigilan mo na si Perlita. Tigilan mo na si Marilyn para pati itong resort, hindi na madamay.
Ang resort ba talaga? O baka naman takot ka lang na baka pati sa'yo magalit si Marilyn.